Ko. <laughs> Katakot hawakan pag walang gloves eh. <laughs> Nakakatita na. Tanggalin ko itong luma. Palitan natin ng bago. I P sixty-six. Nasira na, napundi na. Ay, may vintage tools oh. <laughs> Wow, may butiki. <laughs> May butiki. So ito, kapag walang ilaw, ibig sabihin naka-turn off doon sa main breaker. Kasi lahat to, iisa lang yung switch. Siniswitch lang to pag gabi. So wala siyang ilaw, naka-turn off siya doon, kaya wala siyang power dito. Para sigurado, lagyan muna natin ng tape ng isa. Yan, takpan natin para hindi magkadikit. Kasi tatanggalin ko muna ito. Ito, kinalawang na ko. Mm-hmm. Mga vintage tools. <laughs> Ayaw.
Ay, hindi matanggal. Kailangan niya ng ibang tools. Kumuha, kuha muna tayong tools. So ayun, may nakuha na akong tools. Kumuha akong W forty. Tapos ito. Tsaka yung one set natin na ano, socket wrench. Dali lang naman ito ipalit eh. Kahit grade one alam nito kung paano ipalit. <laughs> So itong wire na nilagay nila wala nang ground. Pero ito mayroon. So yung dalawa lang kukunin natin dyan. Ito lang. Ito yung tools na yun. Hmm, tanggal na. Lagyan natin dito. Lipat natin.
Ganito siguro. Tapos pag ganyan. Ah. Okay na yan. Ay, grabe init. Mm. So, okay na. Ito na. Magakot na tayo. <laughs> Ng mga vintage tools. Okay, bye-bye.